Kailan nga ba marireceive? Hello everyone! Hello, hello mga kumarikit dyan! So, Happy New Year everyone! Alam niyo ba, trivia, three years na rin po ang box.
Wow.
Yes, tama kayo. Every year po yan. Bago magpasko, nagpapadala kami pa-game. So, pinapadala po namin yan tuwing Happy New Year na po. So, next year na po. Ah? Ang tanong, kailan marireceive ang box na to sa Pilipinas? Bound to Philippines na po ito. Pipick upin na po natin ni ate at ni kuya mamaya. So, kailan po darating ang box na ito? Yan, yung nakikita nyo. Sa Pilipinas po, kung sino po yung unang makasagot, may tamang premyo. Premyo. I mean, may premyo sa akin. Ayan. Thanks for watching po at maraming maraming salamat po sa inyong mga love and support sa akin. Kaya, ano pa hinantay nyo? Abangan nyo po ang aking mga pa-live. Malay nyo, kayo na ang isa sa mga mananalo sa ating mga pa-game. So, salamat, salamat po. Mabuhay po kayo. And enjoy your day. Remember, remember po natin na every day is a blessing. At another day, another blessings. Kaya, huwag po kayo mawawala ng pag-asa. At thank you so much po. God bless us. Bye for now! Follow, like, and share na po tayo para malay nyo, kayo na ang isa sa manalo. Bye!
Pinipick up na po ni Kuya mm. ang box natin, guys. So, abangan nyo na lang po sa Pilipinas. Ito yung resibo ko, Kuya. Ay, salamat. So, ayan na po. Napick up na ni Kuya, ha. Para hindi tayo budol-budol. Si Kuya. Busy-busy si Kuya. So, ayan. Salamat for watching.